Ano? Ano? Sige, bigatan mo siya magnetiko.
Bigat ng ulo ko!
Ano? Talagang babaliin ko yung mga daliri mo. Ano? Ano? Hindi. Ha? Aalis ka sa loob ng katawan niya, hindi? Ha? Aalis ka, hindi? Ha? Huwag mong gayahin yung mga katawan niya. Bibigatan ko ito ng bibigatan. Lalayas ka sa loob ng katawan niya, hindi?
Mabigat po! Mabigat!
Aalis ka, hindi? Ay, bahala ka. Ay, hindi ka yata lalayas eh.
Mabigat po! Mabigat!
Ano? Lalayas ka talaga, hindi? Titigilan mo siya, hindi? Titigilan mo, hindi?
Mabigat po! Mabigat nga po eh!
Eh, talaga ayaw mo lumayas yan eh. Lalayas ka, hindi?
Mabigat! Mabigat na pare ko! Masakit na po ulo ko!
Eh, nandiyan ka kasi sa loob ng espiritu niya. Ano ginagawa mo dyan?
Mabigat! Aray ko! Sakit po ng ulo ko! Aray, masakit na po! Mabigat po! Sakit!
Ah, bahala ka. Ibigat mo magnetiko. Ano? Lalayas ka talaga, hindi? Ayaw mo? Wala.
Sakit po!
Wala. Masamang espiritu to. Masamang espiritu! Inuutosan kita lumabas ka sa pag-aari ni Kristo! Amen! Layas! Dila, tamata. Hinga na malalim. Inhale. Okay, hinga na malalim. Mm. Wala na siya. Malis na. Naramdaman ko na. Painom yung tubig. Atras na pati.
In Jesus' name.
Three times.
In Jesus' name.
Isa na lang.
In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Ama namin, sabi mo.
Ama namin.
Sa isip mo.
Ama namin.
Sam- sambahin ang ngalan mo.
Sambahin ang ngalan mo.
Mapasa amin ang kaharian mo.
Kaharian mo.
Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Sundin mo. Sa lupa. Para na sa langit.
Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin.
Bigyan mo po kami aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para na pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin.
At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama.
At huwag mo kami ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama.
Amen.
Amen.
Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak.
Jesus, Amang Nazareno, kami
Ilayo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan upang daigin at tapakan ang kapangyarihan ng kadiliman. Kaya kayo po ang manguna sa aking buhay. In Jesus' name. Ama Jesus, Amang Nazareno, bigyan mo ko ng kapangyarihan na makapagpagaling ng aking karamdaman. Salamat po sa pinagkaloob mo sa akin sa pangalan ni Kristo. At haplusin mo ako ng iyong mapagpalang kamay upang gumaling ang aking karamdaman sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. In Jesus' name. At kapayapaan at manguna at maghari sa aking buhay. Ikaw ang aming tagapagligtas, Hesu Kristo. In Jesus' name. Amen. Ah, wala na. Kabila. Ah, wala na. Nag-normal na gano'n ang pulso mo. Gano'n mo.
Dapat spiritual na gumagawa.
Ano pinagkaiba? Nag-normal na, no? Hindi na katulad kanina. Palakpakan si Papa God.
Yes. Thank you, Lord.
Akalain mo may sapi ka? O, di ba kanina ginanong-ganon pala kita kanina? May sakit. Ayan. O, kanina naalala mo. O, di ba? O, yan, sasadyain ko na yan. Mm.
Bakit mo isipin?
Mm. Mm. O, di ba wala na sakit?
Ano dapat tinabi kayong spiritual?
Kaya pala kanina lumalabas sa spiritual niya, spirito.
Sayang mo tayo.
Spirito, elemento, diablo, tiyanak, tao.
Dadala ko dadala kayo o doktor.
Wala na. No.
Kaya naman spiritual sakit do.
No. Ang sakit mo ay spiritual.
Wala yung punta yung doktor, magda dadala kayo rin.
Ibig sabihin, may pumasok na masamang espiritu. Ba't ba pinapasok ka ng masamang espiritu?
Bagay, at saka naman kayo eh.
Baka na-stress ka. Baka naman na-stress ka sa asawa mo, sa mga anak mo, kapitbahay mo, dinidibdib mo.
Dapat bayo kang dala hospital, dapat na-stress pa ng kuya. Botat niyang something at makatita.
Ano?
Eh di lang kuya kay.